Shared tea. After mag-coffee, mag-ikot-ikot ulit sa DMall. We'll be back shortly. Hi Much Realty. Dito yung spot na dati nating pinagpicturean, Brad. Ano? Tapos ito yung La Plaza. La Plaza Hotel. Yan, sa gitna ng DMall. La Plaza Hotel. Ay, Feliz Hotel Boracay pala, sorry. La Plaza All Day Dining Restaurant. Nangangamoy chicken, ang sarap. Wala na yung spot na ano, pinagana natin ay La Boracay na pinapicture na. Nandiyan dyan yun eh. So wala na guys yung dating pinipicturean namin. Ah, ito yung nangangamoy. Rap Brothers.
I love barbecue.
Ano?
I love backyard barbecue.
Ay, Backyard Barbecue. Toca Venture, Paolo Collection Boracay, The Grind, The Body Shop, New Era Chocolateria, Gratitude Cafe, ay my dog, New Era, The Loop. So yung The Loop, ha? Ay yung ano, customize. Customize ano? Good afternoon po. Good afternoon. Ang ganda ng mga ano. Ang gulo na ng ano. New Era. Ang galing. Ng ano?
Ito yung pwedeng ipa-customize kung yung
Personalized po, sir. Pwede po magpalagay ng pangalan sa back.
sa damit, pwedeng damit.
Hindi, sir. Per cups lang po.
Ah, sa cup lang.
Additional 495.
495. Kahit ilang letter na.
Maximum of 9 na lang.
9 letter.
Pero depende pa po sa font size.
Oh, sa design.
Saka yung laki.
At saka laki size.
Numbers and letters lang po siya.
4, ano? 900, 495.
495.
Sige po.
Thank you po.
Thank you. Yung Gratitude Cafe, nandiyan dyan pa siya, di ba? Nung dati natin punta dito. Ito yung The Loop, yung ano, yung kung saan mga may iPhone. iPhone products. Kano kaya mga price? Ha? Good afternoon po. Price update tayo guys sa ano, sa iPhone dito sa Boracay Island. Ang iPhone Pro Max 83,990. Pero pag cash, 870. Brother, tingnan mo yung ano oh. Dawa straight payment, 70,990 lang. Pag straight payment, pero kapag i-retail mo, ano, Pro Max. Ang iPhone 14 Pro naman is 76,990. Then pag cash, 63,990. 3,000 na ano, difference. iPhone 14 Plus, 68. 68 ba yan? Yung iPhone 14 Plus mo? 68. Retail. Pero nagbaba na siya. Bumaba na siya, Brad. 55 na lang pag ano, pag cash na po.
For cash and straight payment, promo price po tayo, sir.
In straight payment, 55.
Pag installment naman po, still meron din naman po siyang discount, 5,000.
Yung pag
Computed na po siya sa monthly payment, yung monthly purchase.
yung 68,990,
Hindi po. Kung less pa po yan, sir. Bali,
magle-less pa kahit naka-installment.
yes po. Ayan, computed na po dyan, sir, sa monthly payment.
Oh, I see.
Saka less 5,000 pa yan, sir.
Oh, so talaga nag-markdown talaga siya, no? Yung iPhone.
Promo siya, sir. Hindi siya nag-markdown, sir.
Ah, naka-promo pa rin.
Yes.
iPhone 14, 61,990. Kasi yung bili namin kasing iPhone 14 Plus, itong retail,
Siguro that time, sir, wala po siyang discount.
wala pa kasi bagong labas pa lang yan. Sa Legazpi namin siya nabili. iPhone 13. Buti na bumalik yung iPhone 13, no?
Hindi naman siya nawala, sir, sa line-up. Bali, yung Pro and Max na po, yung wala po sa line-up natin, sir.
I see. iPhone 12, 44. Yung iPhone 12.
Watch 8. Ito na watch 8.
Yung iPhone 13. iPhone 14.
90. Okay.
iPhone 14 Plus. iPhone 14 Pro and iPhone 14 Pro Max. Ang ganda pa yung violet. Ito pala yung violet para do.
Yan po yung deep purple natin, sir.
Deep purple. Yung black gray. Ah, space black. Ito yung
Yan yung purple natin, sir.
purple. Nag-price update sa Boracay. <laughs> Yung iPad.
Yung ganito na lang ang gusto ko.
Si 9th gen na siya. Kala ko sabi mo 14, 13.
Ako na lang bibili ng ano, sa'yo na lang tong 14 Plus, nalalakihan na.
Apple Watch. Duman kay ano? Kay Ate Mylene. MacBook Pro. Ha? iMac. 85,000. Ganda ng iMac.